Wow naman!
Parang kasing laki ng balat ni Babo.
Ay, ang laki, sobra.
Ha?
Ay!
Ito na. Wala kaya dyan sa ano, ilalim ng kawayan.
Ay! Ay, Diyos, nandyan lang yan.
Iyan eh.
Ay! Ay, naglibot.
Tayo.
Baka naglibot mo.
Ano to?
Ay, ang laki.
Oh, hanggang doon, oh. Hanggang doon.
Ano?
Sa ilalim.
Kunin nyo nga. Kunin nyo, kunin nyo.
Hey! Pag na!
Ay!
Ako na tayo baga-baga.
Dahan-dahan na, dahan-dahan. Huwag mong pabayaan masira.
Balat naman. Laki sawa itong balat, oh.
Okay mga bro, nandito na tayo. Ito yung bahay. Tignan natin na sabi nila nakakita daw sila ng pinagbalatan ng sawa rito malaki.
Ang barangay to?
Barangay, ano ito? Barangay Matalusad.
Ang sawa. May ano, may sinan na ano,
Sa barangay Matalusad.
Nakita ng pinagbalatan?
balat ng sawa.
May araw ano, malaking pinagbalatan.
Ay!
Ay, laki!
Ay, ang laki naman. Brother, laki oh.
Burmis to. Laki ng pinagbalatan, oh.
Ay, putang ina, laki. Saan niyo banda nakita to?
Doon po sa Maida. Marami pa po doon.
Mayroon pang pinagbalatan doon.
Marami po. Dito po yung daan.
Ay,
Putang laki.
Burmese python
sir, ayan, oh.
Laki. Sobra.
Spotted.
Okay.
Tara, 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 tignan natin. Marami pa daw pinagbalatan doon.
Ano ka rin dyan?
Mauubos daw ng kambing yan.
Laki.
Ang laki naman pinagbalatan nito. Hindi na biro-biro.
Palagay ko, Suma, di mo kayang buhatin yun. Sakaling mahuli natin.
Hindi yan, malaki yan.
Ano lang, lalaki lang ng konti kay... Lalaki ng, mas malaki ng konti yung kay, ano, Bubble.
Hindi kaya kapatid ni Bubbles to?
Hindi daw. Ilog pala to, Suma eh. Oh. Ilog pala to.
Tama na, si Suma.
Ilog.
Ilog na pala.
Ayun, galing dito sa taas.
Dito po kanina eh. Nandito po yung ibang pinagbalatan.
Ayun, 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 ayun. Laki.
Ay! Ay, ang laki ng pinagbalatan!
Asan?
Ay!
Ay! Laking balat.
Ay, anak nagbutal! Ay!
Napakalaking balat, oh. Ayan, oh.
Wow! Ay, ang laki! Wow naman!
Parang kasing laki ng balat ni Babo.
Ay, ang laki! Sobra!
Ha?
Ay!
Ito na. Wala kaya dyan sa ano, lalim ng kawayan.
Ay! Ay, Diyos, nandyan lang yan.
Ano biyan eh?
Ay! Ay, naglibot.
Ano tayo?
Baka naglibot mo.
Ano to?
Ay, ang laki!
Oh, hanggang doon, oh. Hanggang doon. Ano? Sa ilalim.
Sobra naman laki ng sawang ito.
Kunin nyo nga. Kunin nyo, kunin nyo.
Hey!
Tago na.
Ay!
Ako na tayo baga-baga.
Dahan-dahan na, dahan-dahan. Huwag mong pabayaan masira, ah. Dahan-dahan.
Teka.
Ay, ang laki.
Natin dito. Ang tatay.
Ay!
Ang laking balat.
Ay! Punyere.
Ang kamu. Ang naman ini. Ang ka na, ang pakakanano yan.
Eh, parang hindi na gaan lalayo kay Bubbles to, ha?
Malaki. Malaki yan, malaki.
No? Ay, ang laki.
Laki oh.
Ay!
Parang wala pa yung kalate.
Ay! Ay! Ay!
Tara, tara. Laking balat.
<laughs>
Masabi yan.
Ay, sobrang laki. Ay, oh, dahan-dahan.
Iya. Ay, tago na.
Ay, ang laki.
Ah. Sino ka? Sino ka?
Ay! Ay, pagsikapan natin ito.
Yan oh, ay, ang laking balat oh.
Pagsikapan natin ito, bro.
Tignan niyo po yung balat naman.
Ang laki. Ang laki sawa nito.
Dago na. Laking balat oh.
Ay, sobra.
Sobrang laki. Tago na, oh. Ito imported.
Sobrang laki.
Kailangan natin
Madalas ba makita to?
Baka alaga nila na malalaki na.
Sana mahuli natin. Huwag lang sana sa mga bigatin na kawayan. Di natin alam, baka nakarolyo na lang si Giant yun, no?
Ayan oh, yung kawayan na yan oh. Oh, tago na.
Huwag na lang sana.
Kaya mga tropa, malaki-laki na naman na sa yung
Huwag na lang sana pumasok doon sa may ano.
Ito daw yata yung pinagbakasan, oh.
mission natin ngayon.
Yan ang pinagbakasan, oh, pinagkusaran niya, oh.
Ito, tingnan ko pa.
Ay, papunta sa sapa. Ay, i-roll mo, i-roll mo. Para ano?
Ay, bakas oh. Ayan oh.
Ang sarap na gawin namin ito. Paano mo yun?
Punta dito sa tubig.
Oh. Ay, oh, ayan oh. Gas-gas talaga yun. Bilog din. Ayan, bilog na bilog yung ano.
Ang laki.
Ay, tago ng bakas.
Punta din.
Ha? Laki ng ano? Laki ng bakas.
Tingnan ko eh.
Oo, pumunta sa sapa. Sir. Ayan, oh. Ayun yung butas niya, oh. Ito dyan, oh. Ito na dyan, oh.
Ay, ay, itong pinagkusaran niya. Ay, pero tayo na yung sa tubig. Nabidyo mo na ito, ano?
Tubig. Ano yun? Tulay ba yun? Yun, yun.
Dami yan, dami.
Dam.
Oo.
May oras pa ba tayo ngayon?
Ay, may mga butas po, oh.
Ah, gabi na.
Ay, oh, dami yan. O, ayan,
Silipin kaya natin yun.
Napakalaki Magabihin tayo.
Hindi. Bukas natin ganapan to.
So yun mga tropa, mag-aalas 7 na.
Oh, bukas na natin titirahin.
So, mag-aalangan tayo ngayon.
Titirahin natin ito bukas. Bukas, importante, tinuro ng
Bukas na raw po namin na natin kasi
Hanapin natin bukas.
importante, tinuro itong pinagbalatan. Bukas, baba natin to natin bukas ng umaga. Ay, talaga napakalaki. Wow. Ay, siya ako.
Okay.
Ang laki, Brad. Talaga naman. Ay, sana mahuli natin. Dahan-dahan ka, huwag mong pabayaan na maputol.
Balik na tayo bukas. Ayan, ayan.
Sarap naman, sarap.
Ano pa maglaki kasi Ano, ni Baboy.
Parang yung kasinlaki ng sa tibag.
Yung sa tibag.
Ay, malaki, malaki yan yun sa tibag ah. Malaki yan.
Malaki ito ng konti.
Oo, mas malaki na konti yan yung doon sa tibag.
Burmis to, burmis.
Lulunukin na tayo nito. Oo, sa laki nito.
Tara, tara, tayo kita.
Tara, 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 tara.
Tayo.
Tara, tara, tara.
Tayo.
I-roll yun natin.
Ang balat.
So ayan mga tropa, may tinuturong malalaking butas si sir. Yung sa may ano ata. Tuloy ba yan o irrigation na ano? Sa dama tayo no.
Tuturo daw yung ano, yung mga butas na sa dam.
Yan, pupunta tayo sa ano, may mga butas daw yung ano, dam.
Para may idea tayo kung saan natin hahanapin butas.
Tignan natin. Ito yung parang spot dito sa may dam na yun. Hindi ko ito ng dam na ito.
Ano?
Hey, hey. Dito yan.
May butas.
Dito nagbabayan, dito sa loob dito.
Oo. Ay, nakakatakot na yan. Magkano na sila?
Hey.
Kaluwang ata ng butas na yan, oh.
Maluwag yan.
Ayan, butas sa ilalim, oh.
Di silipin.
Ito mo. Tignan ko nga.
Gabi na, gabi na.
Ito mo yung butas. Tignan ko. May butas pa
Sa
Eh, pinasok na lang ito, oh.
dyan.
kabila may butas. May butas pa ba sa kabila?
Dito po, yung dalawang butas.
Tara, tingnan natin sa kabila.
O tara, tignan natin sa kabila. Pabayaan mo, lamunin ka dyan! Umalis ka dyan!
Ano, mga kambing yan.
Ay,
Mga kambing.
titirahin ng kambing yan. Ayan ang butas, oh. Papasok sa loob, ah. Ang haba nito, nandyan na yan. Ayun pa pala yung butas na malaki, oh. Oh. Eh, kaya walang butas yan.
Wala pa ba nakakain ng kambing dito, sir?
Marami na po.
Ano marami ha?
Ilan na, sir?
Ayan. Marami na raw kambing na namamatay dito, kinakain.
Ah, 5 kambing na daw yung nakain.
Ito na, ito. Diyos ko, mahuli natin sana ito.
Ngayon lang nakita yung balat na yan.
Sir, kaya umaga po.
Kanina lang daw. Kanina umaga. Ang mga kambing oh, dati marami na.
Pero mabaho pa itong pinagbalatan, bago lang to.
Ubus na.
Ayan, ito. Kita. Ayun pa yung bornal, oh. Bornal.
Ito, matandang ganun ito. Kariton. Yung bornal, oh.
Ayun oh.
Dito po yung butas.
May butas pa dyan sa gilid.
Dito po, meron din po. Kabilaan po yung butas na malaki.
Doon lang nakuha yung pinagbalatan. Doon lang nakuha yung pinagbalatan, oh.
Hindi ko makakain.
Ah, sige, banta pa siya, balik ka again. May butas pa yan?
Butas pa rin.
Meron po, dito po.
May butas pa dyan oh.
May butas?
Ayun oh, dito tayo dito.
Dad! Mabiti pa.
Sige, kaya mo yan.
Ay, sa tubig na yun. Papunta dito.
Kaya butas ko yan. Yan, baba ka dun.
May butas na malaki dyan?
Mayroon!
Oo, ayan, oh.
Ano dyan yan?
Walang putik-putik yan.
Basta kung wala dyan yan,
Walang putik. Ay, may putik-putik oh.
Yan, oh.
Ay, ayun.
Ay, may putik-putik.
Ay, oh. May puti. May box na papasok.
Ito.
Nasuma, yung butas may putik-putik yung pinagano niyo.
Oh.
Ayan, pinagdaanan niya. Ano?
Oh.
Oo, may mga putik.
Ayun oh, may putik oh.
Ay, layo.
Papasok.
Makinis sa taas. Putik. Ah, karet, oh.
Oh. So yan mga tropa. Kailan natin dadalhin to? Kailan natin papasukin?
Bukas ng maga.
Hindi na tayo pwede.
Hindi naman siguro alis dito to, no?
Gabi na.
Ay, hindi aalis yan dyan.
Gabi na.
Dito po, dyan po yung malaking butas oh. Sa gilid po.
Sir, kailan yung ano, last na nakakain siya ng ano, ng kambing?
Nung linggo po.
O, linggo pa lang, ibig sabihin.
Siya po.
Dito pa.
Ay, laki ng butas dyan, no?
Busog pa yun.
Butas.
Nandito pa sa ano, mga butas.
Ano yung ito niyang bakas? Ito niyang bakas.
Ay, hindi lang yan. Saan?
Ano, kapilak.
Ayun, oh.
Ayan oh.
Ayan, oh.
May putik.
May butas.
Yan yung gabon, oh. Yan yung gabon.
May putik yan.
Ay, oo. Ay. Wow.
Laki ng butas, oh.
Ang butas. Ay, oo, ito ang putik niyo. Bakas na bakas, oh.
Ayan, di naman magkakaputik yan ng ano.
Bakit nagkaputik yan, no?
Kung wala pumapasok.
Ay, ang luwang sa loob.
Doon natin nakita yung pinagbalatan, oh.
Ay,
Yung
Tsaka
sobrang luwang.
nakita.
puro patag to kanina eh, itong dahon eh.
Luwang.
Ay, sobrang luwang.
Luwang may tubig.
Maluwag na sa loob, no?
Bakas na bakas din. Bakas na bakas din dito, eh. No?
Bukas natin pasukan yan. Hindi pwede ngayon.
Wala tayong gamit. Wala tayong gamit, eh.
Saka gabi na, no?
Oh, luwang. Ay, doon, no? Hmm?
So ayan mga katropa. Positive to. Sigurado to. Nandito sa loob. Wala siyang ibang pupuntahan eh. Kasi kung sa kawayan siya, hindi siya kakasya na
Hindi kasya.
Yan bro.
ano, walang maluwag na pag-iikutan.
Abangan nyo bro, abangan nyo bro. Bukas papasunin tayo. Para saan matsatsampa natin ito.
Abangan nyo mga katropa. Sana makuha natin.
Oo.
Ito lang, dito lang kasi papunta dito, yun dyan lang siya nagbalat.
Bukas po, sigurado papasukan na po
So
Eh
natin.
dalawang butas to.
ngayon, yung bakas niya, bakas na bakas niya sa may kangkong, papunta dito sa tubig dito.
Unahin natin doon. Pag wala doon, dito.
Oo, dito lang sa lang.
Pag wala sa mga kawayan na yan, no. Ayun pa, oh.
Hindi siya maglalagay sa kawayan.
Laki ng butas ngayon, no.
Wala siyang maluwag na pag-iikutan eh.
Kasi malaki yan eh.
Oo.
Malaki na yung sawa.
Malaki na to.
Oo.
Ah, napakalaking pinagbalatan, no.
So ito, na sigurado na ano rin to. Nakawala rin to.
Baka ito na mahuling pinakamalaking sawa dito sa Tarlac.
Ay, ang laki.
Wow.
Ang laki ng
Dambuhalang sawa sa Tarlac.
Balat pa lang, pinagpapawisan na ako. Paano pag nakita na yung... Woo! Sige na, sige na, sige na.
Okay, mga tropa, abangan nyo.
Nahuli namin to. Abangan nyo po yung ano, ha.